Welcome to Kai Hopes T V, lamang ang may balls. Jordan Clarkson binuhat ang Gilas, pero talo ang Gilas Pilipinas kontra Dominican Republic sa FIBA opening match. Nanghinayang si J C dahil konti lang ang lamang eighty-seven to eighty-one. At Karl Anthony Towns inaasar ang crowd. Record-breaking ang dumalo sa Araneta FIBA event. At hiyawan ang mga crowd. Nakapag-subscribe? Subscribe na. Malaking tulong ito at salamat sa suporta mga ka-hoops. Ito na ang pinakahihintay ng lahat, ang labanan ng Gilas kontra Dominican. Sabay natang panuorin ang highlights.
Dito na nga ay napaiyak at naghihinayang si J C dahil na foul out siya habang binangko naman si Kai Sotto. Di ko alam kung saan may nagkulang dahil isandaang porsyento nam ang binigay nga mga players. Sa tingin ko ay nagkulang sa decision making at rotation si Coach Chot dahil bakit di ibinalik di Kai Sotto at Kiefer Ravena sa crucial time. Thank you for watching, like and subscribe.